Ang Kapayapaan ni Kristo. Mga kaibigan, mga kapatid, ngayon ay nasa ika-anim na linggo na tayo sa pagdiriwang natin ng muling pagkabuhay. Dalawamput limang araw sa buwan ng Mayo, dalawang libo dalawampu't lima. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagninilay. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Sa linggong ito, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo katorse, versikulo twenty-three hanggang twenty-nine. Ano ba itong kapayapaan ni Kristo na gustong ipaabot sa atin sa ating pagbasa sa linggong ito? Ang kapayapaan ni Kristo ay isang klaseng kapayapaan na hindi lang pisikal. No? Hindi lang yung mga naririnig natin sa paligid na ibig sabihin, kung walang putukan, walang away, walang ingay, sasabihin natin mapayapa ang lugar. Pero kahit mapayapa ang paligid, kung ang ating isip naman ay gulong-gulo, wala tayong kapayapaan. Kaya ang kapayapaang sinasabi dito, yung kabuuang kapayapaan, the totality of peace which came from Christ itself. No? Kay si Kristo ang kapayapaan. Kung tayo ay manatili sa Kanya, kung tayo ay patuloy na magtiwala sa Kanya, kung tayo ay magkaroon ng panindigan sa Kanya, lalong-lalo na sa paggawa ng kabutihan, ay talagang magkaroon tayo ng kapayapaan, at ang kapayapaang ito ay nakaugat kay Kristo. Halimbawa, kung maganda ang ating relasyon sa ating kapwa, sa ating kapitbahay, wala tayong mga kwento na mga salita na binibitawan na makasama, makapagdulot ng kalungkutan at makapagdulot ng hindi magandang pag-iisip sa atin, ay talagang magkaroon tayo ng kapayapaan. Kahit walang laman ang ating mga pitaka, kahit mahirap tayo, kung sa bawat paglalakad natin, may kasalubong man tayo, masaya sila, tuwang-tuwa sila na makita ka, at ikaw rin, tuwang-tuwa ka rin na makita sila, ay talagang magkaroon tayo ng kapayapaan. Kung masama ang ating pag-uugali, umiiwas ang nakakarami sa atin, kung sino man ang ating makasalubong, Maririnig natin ang hindi magagandang mga kwento sa paligid, ay talagang magkaroon din ng kaguluhan ng ating isip. Hindi tayo makatulog, wala tayong kapayapaan. Ang kapayapaan ni Kristo ay nakaangkla, nakaugat yan sa paggawa ng kabutihan. Kung mabuti tayo, hindi lang sa ating sarili, kundi sa ating kapwa. Ang ating patuloy na pagsisikap na gumawa rin ng kabutihan ay siyang maging susi upang makilala natin ng lubusan si Kristo at maramdaman natin ang kapayapaan na galing sa Kanya. Amen? Pagsikapan natin. Sa ating panalangin, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, turuan mo kaming madarama namin ang kapayapaan na galing sa iyo. Ang kapayapaang ito naway magdala sa amin ng pag-asa, inspirasyon at lakas sa patuloy na pagtupad sa aming mga tungkulin sa likod ng aming mga kahinaan. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.